So ito na mga ka-G M, dun sa Mitsubishi L two hundred, no? Ito, tinanggal natin yung kanyang alternator, yung kanyang mga bolt dito. Pero una sa lahat ay tinanggal muna natin yung kanyang drive belt. Tapos uh, dinisconnect natin yung battery para pagka nagtanggal tayo dito sa kanyang mga connector wire dito, hindi mag short circuit, no? Tapos yung uh, bolt niya dito, dalawa lang, taas saka ilalim. So ito ilalabas na natin. So ayan siya. Dito lang sa tagiliran mga ka-G M yan. Tinanggal natin yung gulong para ma-access natin dito sa gilid. So ito na. Ito na yung nakita natin na maingay, yung kanyang bearing. So bubuksan natin ito para ma-repair natin, mapalitan natin ng uh, bearing, no? Kasi kumakalog siya, oh. Makalog siya, saka maingay. So ayan, uh, like and share po para magkaroon ng idea yung iba. So ito po, bali pinalitan po natin yung kanyang uh, bearing, no, sa kanyang alternator. So ngayon okay na siya mga ka-G M. Yan, maandar na siya. Wala nang ingay. So yung naging problema lang niya, yung kanyang uh, bearing sa alternator talaga. Sa inner saka sa outer, yun yung naging uh, alog. Kaya nagkaroon ng ingay yung kanyang makina. So ayan, oh. Okay na siya mga ka-G M. Yan, uh, maraming maraming salamat po. Like and share yung ating mga videos para magkaroon ng idea yung iba.